Pinisil ng lalaki ang kanyang pulso at umangat ang kanyang mga kuko. Siya ay lubhang natakot at dahan-daang iniikot ang kanyang braso habang tinitingnang mabuti ang dalawang charging port sa ilalim ng kanyang mga kuko. Pagkatapos, sa sumunod na segundo, bumukas ang kanyang mga braso at lumitaw ang isang A K. Pagkatapos ay umikot at naglabas ito ng parang isang putik. Ang lalaki ay gulat na gulat at nang tingnan niya ang kanyang braso ay wala siyang makitang mali rito. Ngunit nakaramdam siya ng bahagyang sakit ng ulo at parang may problema. Hinawakan niya ang kanyang mukha, pababa sa kanyang leeg at natagpuan niyang may kakaiba roon. Itinuro niya ang kanyang daliri at pinindot ito at bumukas ang kanyang ulo ng mga elektronikong bahagi sa loob at patuloy itong gumagana. Lubhang natakot ang lalaki, dahan-daang tumayo, at unti-unting naglakad. Tumingin siya sa harap ng salamin at laking gulat niya na may lumabas muli ang mga A K sa kanyang mga braso. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Hindi niya alam kung siya ba ay magugulat o matatakot. Sa mga oras na iyon, narinig niyang may mga yapak at papalapit sa kanyang kwarto. Inuga niya ang kanyang braso at nawala ang mga armas. Pagbukas ng pinto ay bumalik na sa normal ang kanyang ulo, lumabas siya ng bahay at habang naglalakad siya ay may nakita siyang patay na ibon sa daan. Kinuha niya ito. At dito ay biglang nag-activate ang scan sa kanyang mata na may kakayahang gamutin at ibalik ang buhay, kaya naman agad na nabuhay ang ibon at lumipad. Ilang sandali pa ay may narinig siyang babae na nahihirapan na tila ba humihingi ng tulong. Agad na pinuntahan niya ito at natagpuan sa ospital. Muling nagsimula ang scan program. At hinawakan niya ang ulo ng bata, kumislap ang asul na liwanag at mabilis na natapos ang pag-scan at paggamot kaya dahan-daang dumilat ang bata. Ngunit nang lingunin nila ang bata ay nakaupo na ito sa kama at inalis ang oxygen. Tumakbo palabas ang lalaki at nagulat ang lahat sa kanilang nakikita na magaling na ang bata. Kung magkakaroon ng ganitong epekto, gusto mo bang maging isang robot? Mag-like, comment and subscribe lamang po sa ating channel para updated po kayo sa mga susunod pa nating upload. Maraming salamat!